O, magandang araw sa inyo mga ka-idol. Kumusta po kayo? Tamang-tama, may magandang content tayo sa araw na ito at tingin ko ay magiging interesado po kayong panoorin ito hanggang matapos. Dahil ang pag-uusapan natin is bakit wala nang buyers ang mga car dealers ngayon. O, ramdam nyo ba? Kumusta kayong mga ahente? Kumusta ang inyong benta? Kumukota pa ba kayo? Mabagal ba? Mahigpit ba ang market ngayon? Mataas ba ang kompetensya ngayon? Halos wala nang nabili, di ba? Bakit kaya? Kayo, as a customers, napansin nyo ba? Across social media na halos lahat ng brand, pati mga ahente, halos lahat ay nag-o-offer ng zero down payment, low down payment, gumagawa pa ng short videos gaya ng Reels, TikTok, or even yung mga vlogs. Ang tanong, effective ba? Yun, no? So sa video ito, sasabihin ko sa inyo kung ano ang reason kung bakit hindi na bumibili ang mga customers ngayon ng bagong sasakyan. Maraming reasons at factors yan mga ka-idol. Okay? According to my observations, no, na itong mga followers at customers ko ay hindi na-approve yung iba because below ang income, unjustifiable income, or yung kanilang business. Yung iba ay karamihan may problema as C M A P. Yung iba naman ay nag-iisip kung is it the right time for us to buy now or maybe soon. Mostly, ang mga buyers po ngayon ay O F W. But not this year. Karamihan po ng mga O F W ay next year na bibili. At yun ay may malaking impact po sa ating market ngayon. Dahil ang mga customers ay off-buying. Hindi masyadong bumibili. Okay? So, narito na ang reasons kung bakit wala nang bumibili sa mga car dealers ngayon. Okay? Number one is mahigpit ang competition sa market, sa sales. Bakit? Dahil ang daming players ngayon, gaya ng mga Chinese brands. Sobrang aggressive ng mga Chinese brands ngayon. Kaliwat kanan ang pagtatayo po ng mga car dealers nila. Panay ang promote nila sa social medias. See? They were offering different technologies, maging sa engine. Okay? Pwede ka makapamili ng combustion, hybrid, E V. Napaka-aggressive ng E V ngayon. See?
Yan ang problema ngayon mga ka-idol, is yung mga customer ay litong-lito kakapamili ng ano bang magandang sasakyan. Pero ang tanong, approvable ba sila? Di ba? Afford ba nila? Yun ang problema. Okay? Number two is price war. Mataas ang presyo. Di gaya ng dati. Sa halagang five hundred thousand, six hundred thousand, makakabili ka ng kotse. Ngayon, five hundred or six hundred thousand, nako, swerte mo makabili ka ng medyo malaki-laking kotse. Maybe sa mga second hand. Pero brand new, tiny car na lang yan mga ka-idol. Come to think of it, Honda Brio, magkano na ang top of the line ng Brio? one million na, di ba? Oh. Starting that price point mga ka-idol, up to two million pataas. Makakabili ka pa ba ngayon? S U V, dati meron ka lang one point three to one point six, may S U V ka na. Eh ngayon, ang magandang S U V starting at two million to two point six million. Magkano ang monthly? Ranging forty thousand plus. Kaya mo pa bang monthlyhan yan? Di ba? Hirap. Maging negosyante, hirap dyan mga ka-idol. Lalo na yung mga ordinaryong empleyado. Di ba? And also, yan ha, hindi lang presyo mataas, kundi mababa ang discount para sa mga cash buyers at bank P O. Tipo bang dinidiscourage tayong bumili ng cash or P O ng bangko? Bakit? Mas gusto nila or in favor sa kanila ang mag-in-house financing ka. Di ba? Then number three, halos lahat ng brands ay nag-o-offer ng zero down at low down. So ano ang exchange nitong zero down at low down? Of course, mataas ang interest. Uh, computin mo, idol, magkano ang monthly mo, i-times mo sa sixty months. Okay? Plus mo pa yung dinown mo. I-less mo ngayon ang unit price. Magkano ang interest sa'yo? Parang bumili ka ng isa't kalahating kotse, di ba? O ano, bibili ka ba ba? Di ba? Papa, mahihirapan ka nang mag-ano, mag, uh, mag-decide ngayon kung bibili pa ba ako o hindi na, o mag second hand na lang ako, bilhin ko na lang through cash. Hindi rin, hindi rin wise option ang bumili ka ng second hand through financing dahil mataas din ang interest. Mas halimaw pa ang interest. E kung sa bangko ka, although mataas ang down payment, pero mababa naman ang monthly. Kalahati ng interest ng in-house. O, di ba? Number four, siyempre, pag bumili ka ng brand new, dapat ang maintenance sa kasa.
para ma-obtain mo ang three years or five years warranty. Diba? Para maging maganda ang performance ng iyong sasakyan. Mataas ang value kung sakasakali. Pero ang problema, eh halos three-folds po ang presyo ng kasa maintenance versus sa labas. Yun ang problema. Diba? Kaya karamihan po ng mga wise buyers, after binili po ang sasakyan, first kilometer check-up, then the rest sa labas na. Dahil marami namang talyer dyan na nag-o-offer po ng magandang maintenance. Depende na lang kung saan talyer yan o kakilala mo. Number five, ito malupit. Unfair collection practices. Mind you, idol, ikaw bilang empleyado or simpleng mamamayan na kumikita lang ng enough lang para sa iyong pamilya, eh dumating sa point na alam mo na, di natin inaasahan, may nagkasakit sa pamilya or may namatay or emergency na wala ng trabaho. Di ba? Ano mangyayari? Past due, hindi na paghandaan ng ating monthly. Na past due ng one month, two months, ayan na. Walang tumatawag. Walang nag-i-inform, walang nag-i-email. Biglang may darating na third party, repossessor. Anong dala? Voluntary surrender kaagad. Surrender mo na yung sasakyan kasi ganito, past due ka na. Hindi mo na kayang bayaran yan. O kung gusto niyo, bayaran niyo yung cash. Di ba? Hindi naman realistic na bibili mo ng cash yun eh. Kaya ka nga nag-monthly eh, di ba? Bakit ka o-offer na bayaran mo ng cash? Kung hindi mo kayang i-cash, i-surrender mo na. Parang hindi tayo, ano eh, uh, alam mo yun, magkababayan na, na supposedly dapat nagtutulungan tayo. Ang problema, tinutulak pa natin yung ating kababayan. Hindi man lang natin kayang tulungan na, ma'am, ganito gawin ninyo para ma-up to date po kayo. Sige, tawagan po ninyo yung bangko, ito po yung number. Di ba? Yun ang sinasabi ko. Kailangan nyo pa ba mag-hire ng third party agency? Kayo, taga-bangko? Kailangan nyo ba yan? Kailangan nyo ba ng third party na para makakolekt kayo ng maayos? O makapag-repossess kayo kaagad? O, kumusta naman ang mga repossessor dyan? O, kumusta naman kayo? Papaano ba ang treatment ninyo sa mga customers? Maayos ba? Hindi ba ninyo tinatakot? Gaya ng ipapabarangay namin kayo, ipapapulis namin kayo, gaya ng paalarma sa H P G, P N P, papailan namin kayo ng kaso. Di ba? Yan ang tinatawag kong unfair collection practices. Wala man lang courtesy call coming from the bank. Wala man lang email. Wala man lang nagmalasakit na pumunta sa bahay ng customer. Yun ang problema. Kasi, ang nasa isip ninyo, baka itago ang sasakyan. Baka dalhin sa ibang lugar ang sasakyan. Eh, Masyadong negatibo, idol. Okay? Number six, premature repossession. So ito, karamihan sa mga followers ko, one week pa lang past due, nire-repossess na ang sasakyan. Yung iba nga dyan, may dala pang ano eh, uh, tow truck eh. Magulat ka, yung sasakyan mo, habang natutulog ka or nasa trabaho ka, tino-tow truck na pala sasakyan mo, wala na. So ano panlaban mo, idol? Di ba? O number seven, nakakapag-create ito ng bad record or C M A P sa atin. Bad impact ito, kaya maraming mga lumalapit sa aking customers na gustong magpa-approve, knowing that si The CARLOAN Expert ay magaling in terms of auto loan services. But, you know, in my own process is, syempre, dapat in a, in a proper way, dapat legal lahat ang ating pag-a-apply ng auto loan. Wala <laughs> tayong ano, uh, wala tayong fraud or anything uh, scrupulous na bag, bawal sa uh, uh, ruling ng bangko. As much as possible, dapat organic ang ating approval. So ayan mga ka-idol, nagki-create po ng bad records itong premature repossession, yan, yung paghatak po ninyo ng sasakyan. Next year, hindi na kayo makakuha ng sasakyan, kahit anong sasakyan pa yan. Yung mga ahente nag-offer sa inyo ng sureable approval, mind you, yung iba dyan ay gumagawa po ng mga hocus-pocus, gaya ng pagfo-fraud po ng mga documents, falsification of documents, or may mga connection sa, la- sa taas. Ano kapalit? Pera. Pera nyo. Diba? Number eight, ayan, no? Repossessors are also becoming a loan agents. Ikaw, as a customer, siyempre, malungkot ka ngayon, isusurrender mo ang iyong sasakyan na may sentimental value. Hahagurin kayo ngayon ng repossessor. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Ako bahala. Ma-approve pa rin naman kayo. Kung gusto nyo, i-refer ko kayo sa aking kaibigan. Itong kaibigan ko, magaling. May connection po ito sa bangko. Kaya po kayong ipa-approve. O, anong meron? Bakit nag-o-offer ang repossessors ng ganun? So, may connivance. Di ba? Mali yun, idol. Dapat hindi ka nag-o-offer ng ganun. Repossession is repossession. Dapat according doon sa mandato ninyo. Ilang buwan ba ang normal or sabihin nating legal para i-repossess natin ang sasakyan? Kayo, bilang mga taga-bangko, ano ba ang pwede ninyong i-offer sa mga customers po ninyo para hindi humantong po sa repossession? At yan ang gagawa natin ng solusyon. Okay, ito ang solusyon mga ka-idol.
Okay, umpisa natin dito sa zero down. Dahil kayo ay nag-o-offer ng zero down at low down, bilang customers, patusin nyo yan. Maganda yan. Zero down, patusin nyo. Dahil mahigpit ang bangko, pagdating sa repossession, kailangan pa nilang mag-hire ng third party, mga unprofessional repossessor. Go ahead, kunin nyo ang zero down. At kapag within two weeks, hindi po kayo nakabayad at i-repossess ang inyong sasakyan, huwag na kayo mag-isip ng sentimental value. Bigay nyo na. Considered na nirent nyo lang ang sasakyan. Pabayaan nyo mapuno ang kanilang yarda. Total, sila din naman magkakaproblema next year. Mahirapan silang i-dispose ang sasakyan. Alam ko naman ang galawan dyan sa yarda eh. Di ba? Binibenta ninyo sa mga second hand na buyers, di ba? Yung mga buy and sell. Kayo din po may presyo, di ba? According to my friends sa buy and sell, mataas ang presyuhan ninyo sa yarda. Lalo na't pag sariwa. Kaya gustong-gusto ninyong kunin ang sasakyan as sariwa, hindi pa nagagalaw para mapresyohan ninyo maayos ang second hand na yan sa mga buy and sell. Ah! Now you know. Okay? Mag-offer kayo ng malaking discount para sa mga cash buyers at mababang interest sa mga in-house financing. Alam nyo na sa sarili nyo yan na kailangan ninyo ng pera. Bakit di kayo mag-offer ng malaking diskwento para makapagpaikot kayo ng pera sa inyong dealership? Bakit hindi kayo mag-offer ng mababang interest para naman hindi naman mahirapan ang ma-, uh, mag-monthly ang ating mga kababayan? Diba? Kaysa naman mahilaan sila ng sasakyan. Alam nyo sa sarili ninyo na ang interest ninyo ay halos doble sa interest po ng bangko. Diba? Tama? Hmm. Pinaka-last, dapat mag-offer kayo ng payment recovery plan para sa mga customers na nagka-problema sa kanilang monthly amortization. Nagka-past due, past due. Okay? Hindi naman nila kagustuhan na ma-past due eh, pero talagang hindi naman maiiwasan yun eh. Dahil hindi naman lahat ng Pilipino ay mapera. Even yung mga O F W ngayon ay hirap bumili. Karamihan sa mga O F W na lumalapit sa akin ay next year pa bibili. Eh, kumusta naman kayo? Lubog na kayo. Diba? Mag-offer kayo ng structure payment plan. Hindi sagot dyan ang repossession. Mag-offer kayo ng structure payment plan para naman ay makabayad itong mga customers. At huwag po kayong magpatong ng sandamakmak na interest. Yung mga accrued interest na pagkataas-taas, yung, uh, charges coming from the third party, ayan. Ako, ang dami ninyong charges. Hindi maganda yan. Hindi nakakatulong yan sa ating ekonomiya. Mind you mga ka-idol, tulungan ninyo ang inyong mga sarili na mapaunlad din natin ang ating bansa.
Okay? So ayan, yan ang reason kung bakit wala nang bumibili ngayon ng sasakyan. Kung bibili po kayo ng sasakyan at walang sakit sa ulo, bumili kayo ng second hand na hindi hinuhulugan. Bilhin ninyo ng cash. Okay? Dahil kayang-kayang tawaran ang second hand na sasakyan starting from thirty thousand to fifty thousand. Depende po yan sa kondisyon ng sasakyan. Pero ganyan po ang tawaran sa panahon po ngayon. Okay? So I hope marami po akong natulungan sa videong ito. Lalong-lalo na sa mga customers na nanonood po ng aking YouTube channel. Okay? Huwag niyo kalimutang i-subscribe, i-like at i-share.